Huwag na. Lumutang na. Lumutang na.
Lumutang sa pang.
Ato pang. Oh, sige, sabakan mo. Sabakan mo. Sige. Oh, ako naman.
Banate!
Lalagay lang natin sa ano. Eh, ano mo lang ha. Yung ano, yung.
Eh, hindi, saan mo sa kilikili. Kilikili.
Yung purat.
Oh.
Ano mo lang ha. Hawakan mo maigi ha.
Oh.
Hawakan mo lang ha.
Mabigtas na. Thank you. Oh.
Wala, wala.
Lah, lunod na hinuon.
Eh, limas nyo! Lima yung bato, yung bato! Itapon mo yung bato! Yung bato!
Baba mo, baba mo. So. Oh, dito ka banda, Nad, para hindi malubog ang unahan.
Hindi naman babalik yan.
Oh.
Mamaya, mamaya, ha.
Yung ano, yung sungay. Papalit ko ba?
Yan,
Yan, yan.
Yan, yan.
Oh. Oh. So. Oh, so. Oh. So. So. Oh. So.
Oh, timbalangin tayo.
Oh.
Wala, wala.
Lah, lunod na hinuon.
Sinasabi ko na. Eh, limas nyo! Lima yung bato, yung bato! Itapon mo yung bato! Yung bato!
Pido! Pido!
Baba mo, baba mo.
Baba mo!
Nadisgrasya pa hinuon.
Nakaplasta na sana.
Nakaplaster na sana.
Tignan mo yung mga bata doon sa loko.
Okay, check, may cellphone ito.
Sige, sige, sige. Ano mo muna itong isda? Eh, bitaw mo, bitaw mo. Hawak ko na. Ano?
Pagkalunoda. Malilimasan pa ito, malilimasan pa.
Wala yung masabi yan. Oh, malaki, malaki. Bato mo muna, bato, bato mo muna. Huwag mo yung ano mo, bago mo lumsan. Kuhain mo muna. Sige, sige, sige.
Pagkalunoda.
Ano mo na, bitaw mo na. Dito ko na muna kay Bonnet.
Hindi, sampa na sana. Sampa na sana.
Malaki mo na.
Lunod mga ka-vloggers. Abot itong tubig ko. Mahigit natapon ko agad ang bato. Kung hindi, til-til ang series.
Sa pintuan yung
Ulitin namin pag, ano, karga. Kay disgrasya man. Pagkatapos lang namin maglimas. Lubog na natin makina. Hilain na lang natin, pahila na lang natin ang service natin doon sa kanilang dalawa. Di na ito under at overhauling ito pagdating ay change oil.
kaya tama,
Maya, maya.
ito pa.
Doon mo sa kabila ko check. Kabila at tagilid dito lagi kay mabigat sa kabila eh. Ikot mo sa kabila. Oh. So. Oh. So.
Oh.
Oh. So.
Oh.
Lah.
Isa.
Timbangan. So.
Isa.
Oh, oh.
Maya, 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 ha.
Ah, matusok ka dyan.
Tusok ako. Sige, sige. Gala. Oh.
Isa.
Oh.
So.
Oh, yan. Yung buntot, itaas mo na, itaas mo. Ayos na to. Igagapos na lang to.
May, labas mo lang natin lubid lang yan.
Oh, sige. Yan, ayos na po siya. Ayos na, okay na. Yan, igapos mo dyan din. Diyan, diyan, sintro mo na. Tapos dito, gapusan mo na lang ang lubid dito ah. Pag ano na. Para huwag tumilong-tilong. Yan, sintro mo na. Wala na yan, ano, ganun lang talaga.
Tali natin.
Thank you sa biyaya. Kahit nalubog.
Yan, dalawa naghila sa akin. Mahigit. Malaking tulong na talaga nitong ano, dalawang kasama. Malaking itulong nila talaga sa akin. Kaya bibigyan ko talaga sila ng ano, pagbalansin nito. Sobra pala laki nito mga ka-vloggers. First time ko makahuli. First time ko makahuli ng ganito kalaki. Oh. Lapit na mga ka-vlogger sa motherboard. Ayan o. Nasisid. Kahit alulos. Grabe ka lakas ang hila ng dalawa sa akin. Grabe ng gutom mga ka-vloggers. Mag alas 2 ng hapon. Wala pa akong almusal. May baon akong kanin, hindi ko na nakain. Dahil sinibaran ako. Mag alas 8 yata ng umaga, hindi pa ako nakakain. So sinibaran ako nito. Nasampa namin ay alauna. Mula alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Alauna, 5 oras namin binira ito. Nahirapan kami gawa ng nylon, nalambot sa katawan. Kaya grabe ang tigas birahin. Pero kung dito nakarekta sa bunga ngayon, masampa namin kagad. Ang mga video ko mga ka-vloggers, kinakat-kat ko lang at malulubat ang camera ko. Kaya hindi ako nag-video ng mahaba doon sa pagbibirada nito. Kinakat ko lang. Ano, laki na yan. Taga doon sa may anuhan ng una, no? Tapos abot dito sa may upuan natin. Wala nang lubid daw. May ka. May mag-akyat dito dalawa. At ihulog ito, titimbangan ko. Dito kaya sampa. Dito kaya sampay sa diretso kay hindi na andar makina, nataob ako. Taob. May magbaba dito dalawang tao tapos titimbangan ko dito. Ihulog dito ba? Ihulog. Di ka. Timbangan ko nga dito. Hindi kaya.
Oh, mga! Ikaw dito ikaw.
Dire, dok, wala akong pirsa. Wala pa akong almusal. Wala pa akong kain.
Oh, tao!
Wala man palang tao.
Ayaw mo!
Sige, higpitan, meter.
Aray, aray, aray!
Diyan! Diyan! Oh! Suno! Paghulog na kung paano nandyan.
Banti pa. Oh.
Gilid dito para pagbaba.
Oh, sige.
O, sige, abante na.
Sige, abante. Oh. So. So. Sado.
Diyan.
Dayunan yun, pre. Dayunan yun.
Dayunan, pero grabe ang paglisod.
Hindi na nagabay sa'yo.
Hindi.
Sawa yan.
Sawa ito. Malaki yun. Ito. Eh.
Babalik ang.
Tiket, tiket. Sa gilid.
Bante mo na, bante mo na.
Tiket. Di ba? Tatalian. Sa gilid, sa gilid.
Sige.
Angatan ninyo, ani, angat, angat, may lubid, oh.
Oh.
Angat, angat, angat.
Oh.
Sige. Maya, maya, sa unahan ang yan.
Oh.
Diyan, oh.
Sige.
Sige, tulak. Ha?
Ano? Ito mo? Oh. Pinuto na nila.
Ay, dali na.
Sugata pa nga ni.
Sige, puputulin natin dun. Ito, lagay mo dun. Ito ko mag-umpisa.
Yan, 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 yan. Puta, dok! Puta, dok! Ayaw. Walang patalian. Sige, yan. Walang patalian sa lubid. Tapos.
Ngayon lang ako nakahuli ng ganito kalaki.
Ha?
Ngayon lang ako nakahuli ng ganito kalaki.
Nakahuli ako pa na, 130.
Pinakamalaki na huli ko, 80.
Ay, aking 130, pero mas malaki pa ito.
80. Pinakamalaki kong huli.
Diyan ka, bay.
Ganso, ganso, ganso.
Oh. So.
Tali na lang kayo butang niya sa tunga pare, tali pare. Tunga. Tali. Oh, ano?
Kaya na yan, kaya yan.
Oh, yan oh. Ilambot mo yan sa ano.
Dito ilalim.
Ilusot mo sa katawan.
Angatan niyo anay dakol.
Mahulog ka.
Ayaw ninyo butang ha.
Laki. Laki pa yung lapad dito masyado.
Okay na yan. Mahawakan lang yan, mahawakan lang.
Paano nyo?
Oh, yan.
Ano kami? Dalawa kayo, mahawak.
Ano pang...
Dire, dire, isa, isa. Mahigpit. Mabigat talaga yung gitna.
Oh. Eh.
Nera ha. Buka pa po rin yung mananap. Mga ka-vlogger, kami.
Woo.
Kasama ng isa.
Kaya nga, pangyan ng ulo.
Plastic mo na. Ano na plastikan?
Sa unahan, ipapasok. Unahan.
Oh, mahulog ka.
Sa unahan daw, lalapit na tayo ng malaki din.
Uy, awak sa tunga.
Okay.
Oh, ka. Angat, angat ito, angat.